Iba kasi pag sa picture eh.
Afternoon po.
Di ba? Ang ganda, no? E, ito, tsaka ito.
Yung para sa C R.
Nasaan po yung para sa C R nyo?
Ano po?
Pang C R?
Ano po sukat, sir?
Mga, mga thirty by thirty.
thirty by thirty.
Okay, so ayun guys, may ano pala, may arrow dun, oh.
Hmm. Tapos sir.
Ayan pa, ano.
Ah, pag ganun.
Ang ganun talaga ang kabit.
Kung kabit niyo po ay pag ganito, sir.
Pataas niya pa pa ganyan.
Yan, pag ganyan. Lahat pag ganun.
So lahat, so, so uh, okay.
Sa kabila, ganun ulit.
Natutunan.
May araw
Yan, uh, pang wiring. Inaapoy na. Hmm. So, dito naman, nagtatambak na ng ano, ano, sa flooring, oh. Yan. Para flooring bukas. Tapos yung kisame natin, tatapos na. Kuya nagre-ready na, oh. Ayan guys, at nilalagyan na ng ano, ng mga hose na ganyan. At least may abang na dun, oh. <clears throat> Ito lang problema ko. Okay, update kanina. Kanina mataas to. So, susunod naman natin babakbakan ito. Pag nalinis na tong kabilang to, ito naman bababain. Ito mababa na, oh. Lalakaran na. <clears throat> Okay na.
Ano naman? Lugaw. Lugaw. Dati ng lugaw ano?
Yun na. Ano kaya ang pinto nito ay? Sakto pagkakabit. Ano kaya ang pinto nito? Sakto.
Ano ba ang
Alright. Almost done.
Tuyo, tuyo.
Ito na, malapit na. Oh. Ito na lang, ilang halo na lang ito. Okay na. Kinukuha na po ni, ano nga to? C G C. Dito yan sa may anong barangay yan? Rizal ba yan? Pipisik. Yan. Sinusukatan na niya ng bintana, sliding. Ito naman yan sa kusina. Sliding din mapagawa natin. Okay guys, uh, anong oras na yon? So yan, five thirty-seven, madilim na. Mukhang mabagal ngayon na naghuhukay ah. Bagal oh. Maghapon. Yan pa lang. Bagal yan. Parang iba ang ginawa.
Teka, ibang nangyari ah. Parang di ko gusto tong nangyari ah. Dito nilagay yung ano, lababo. Dito ka maghuhugas. Dito ang ano, dito ang lagay ng plato. Tapos ito dapat nakalubog. Hindi nasunod yung nakalubog. Yan, no. Iba ang nangyari, mga mamen. Dapat dito ang sink, oh. Dapat dito ang sink. Mali. Wala naman pala nagtrabaho na nag ano. Wala nagtrabaho ng... Ay, mahirap pag wala talaga ako dito. Wala nagpalitada. Ah, ito na yung ano, pintuan. So, yung pintuan para doon sa ano. Tapos dalawang hamba. Hambang isa. Parang ibang nangyari ah. Dapat yung sink ay narito. Dito dapat ang sink oh. Dapat dito itong sink na ito. Malayo. Labo, hindi nagkaunawaan. Sabi ko dito ang sink, hindi dyan sa kanto. Guhugas ka dito. Okay, update ito. Ito na palitadahan na ito. Palitadahan na itong part na to. So sa kabila naman. Tapos yung pintuan, papakabit natin na lang. Nagkabit na rin yung hamba dun. Oh. Okay na. And
Nakabukol na ito. May pasisi ka ba?
tapos na yun.
Sisirin muna at madali lang naman yun.
Ito naman kabila.
Ito, walo. Tapos ito yung dalawa. Sampu.
Bal, da, sampo. Magkaiba kasi ang, magkaiba kasi ang kulay niya na eh.
Dose. Dose. Trese.
Trese.
Trese. Eh, itong saan pa.
Dito ay ilan? Tatlo.
Hindi, oh, tatlo. Anim.
Tatlo. Dito ay dalawa. Dito sa
Pito, pito rito. Walo rito ay. Ang bilang.
dyan.
Tatlo. Anim. Pito. Walo. Dito ay apat. Zero na eh.
<coughs> Okay na. So bali, pitong block, pitong block, pito din doon.
Kakabilit natin sir, mamaya. Oh, sir, kakabilit din natin ito.
Ha? Oo, oh, kakabinet yan.
Ay, dito sa taas.
Mag gusto ko may cabinet din dito ay.
Oo, meron, lagi meron.
Diyan oh. Kahit dyan nga lang eh, pwede na eh. <coughs> Ayun ang nagpa, ano ng trabaho, yung pagtiktik na yan oh. Okay na, wala na yung basura. Wala na yung nakatambak doon oh. <coughs> Ay, nabot na tayo ng dilim. Oras na. Yan na, six na magsala, six na. Dito wala na yung kalat pa oh. Madilim ay. Wala, malinis na itong kanto na ito. Linis na itong kanto rito. So, yung mga umbok na yan ng ano, itong umbok na yan, papakalat na natin yan dito para mapantay itong harapan. Madami pa naman panambak. Ito na, kakabit na yung bintana natin. Okay, re-repair nila yon kasi mali yung sukat sa bintana. So, bago ulit. Tatry muna yung isa. Sala din. Sala din. Hindi, sinusukatan nila ng bago. Ito, ito naghahalo. Dumating na ang materyales. So, ayan, babaguhin na yan. I-extend na yan dito. Nasagad na yan dito sa pader. Para yung C R, sarado na yan. Okay, pabukas, uh, ito ang project ko. Papatagin ko yan, labas na yan. Papantay ko doon sa flooring doon sa doon. Tapos ito, hahakutin yan. Papatanggal ko na yan. Para ano, kailangan ito yung matanggal na. Igawa ng pagpapatag ng lupa. Para mapatag, para dire-diretso ang trabaho. Oh.
Bukas tapos na ang flooring pao. Ito ang progress. Napatag na tong harap. Patag ng harap at ayan. Uh, bukas tapos na nila ang flooring pao. Tapos na ang flooring. Tapos uh, Monday division naman. Di-division na na ito. Yan pa ang isang progress ngayong araw na ito pao. Uh, so ayan, na-extend na yan. Lalagyan na lang yan ng yero. Okay na yung yero. At sa Martes, sa Lunes or Martes, ito naman C R ang babanatan dyan. Lalagyan na yan ng ano, lalagyan na ng uh, hollow blocks. Pag ganun, buo. Doon, palibot. Tapos palitada. Mga estimate ko rito hanggang Friday tapos itong C R. Tapos Martes, division naman ng sa loob. Ito ay baka daw mga Lunes na ito magawa ang mga bintana ay. Malagyan ng uh, ano, salamin.